Pupunta kami dagat. Manghuhuli ng bangus.
Samahan nyo kami mga kakosa, manghuhuli kami ng bangus. Dahil bumagyo, mura yung bangus dito. Gawin nyo, marami tayong mahuhuling bangus ha. Papakita namin sa inyo paano manghuli ng bangos. five minutes, two hundred na bangos. Ang kailangan lang, pera.
Ano to? Konektado na sa dagat to.
Meron kaming guest si Kuya Ino, yung dahok ng Miramonte. Ayun pre, tignan mo. Likod pa lang pre. Tignan mo, likod pa lang.
And his name is John C.
Mga baka. Sarap yan, no?
Sarap.
Sarap niyan pang ano, pang bulalo. Pero pag binayo ka ng may-ari niyan.
Gago! Tanga!
Puwet!
Inutil! Tarantado!
Ito nga pala yung kaklase namin, si Puwet. Shoutout muna pare. <laughs> Punta kami dagat pre.
Oy, malalaglag pa ako sa, sa ilog.
Kaya nakaganyan ito,
Lumubog yung bangka, oh. Joka yung face mask, oh. Ito po yung mga vlogger na suplado. <laughs>
Ah, ngayon, dito po tayo sa bangin.
Ang kayo mo, dinalaglag ako dyan. <laughs>
Oo nga pre, dito ka pre.
Ay, nakapost na pre.
Dami, ten percent ka.
Putang ina nyo, pag nalaglag ako dito, sabi sa inyo.
Shoutout po sa cameraman namin, kay Kosa Idol. Taya buhay din, taya buhay. Bro, huwag ka na magtampo bro. Lalagay namin picture mo dito, dito. Oh.
Mga kalpati namin. Pre, pag...
Yung katawan ni Damulag, tapos yung ulo ni bro.
Pre, kayo na mauna, pre. Delikado na doon.
Yung katawan ni Damulag yan, sa mukha ni Bruno. Aga na, ano. Ah, si Jobert na lang.
Unsubscribe yun eh.
Ulit, tanga. Lalagyan mo si kay Jobert. Pag ginawa ni Bruno, nasaan ako dyan? Eh, si Jobert ah.
Oh, sabi niya si bro.
Kasi ano, punta nyo kayo sa mga mga paano tayo, yung kukuha na lang ng mga sulat tsaka yung may mga tanong. Kay Jobert.
A few inches later.
Ang dami umiyak dito yun, bro.
Oo, ang dami pa rin. Kaya mo na, nasa tubig naman eh.
Oh, baka wag mo ako tuunan.
Saka may ano dyan, may bangkang dyan.
Ano, tulakan, oh, tulakan. Ano?
Ang lalim.
<laughs>
Ako, baka naman kami sa mga ito pag nasa pa ako.
Ayan na ho, mahirap na dumaan.
Tignan nyo naman.
Michael!
Kukuha na tayo ng pang ano, pambitbit nyo.
Gar, may mahuli ba tayo isda?
Meron.
Meron? Hintay.
Kaya lang natin mga kosa. Kinukuha pa sa dagat. Di pa, kakainin pa. Pag dumating si Lolo Berto dito,
So ayan mga kakosa, hinihintay natin yung si Kuya Ino.
Kainan ako.
Ah, kuya. Naghihintay sa mga kukuha ng aangkat ng isda dito.
Ano?
So kung makikita nyo, no, doon sa banda ron, si ate.
Ano dito na ba?
Nagdadaing na ng bangus yan.
Ay, ito na ba? Hindi ko alam eh. Kaya pa hindi na napunta sa bahay. Ito na ba?
Parin Tyson, no?
Ba't narinig dito niya mo? Ha? Tawa?
Yoko, ano?
Yung naman nasa Quezon, ano?
Anong gagawin natin dito? Wala pa?
Maghihintay tayo ng bangos. Dito kasi twenty lang kilo ng bangos.
Oh, mura, no, no.
Saan galing niya?
Ayan, mga kakosa, tignan nyo. May paparating na naman na bangka. Ibig sabihin niya, meron na naman dalang bangus yan. Abangan natin dyan manggagaling yan. Eh. Isang sako yan, kosa. Makikita mo. Ayan, oh. Oh, yung isang sako na yun, puro laman ng bangus. Ayan, oh.
Ah, basta sila isang sako lang isang sako.
Pre, oh, may bangka oh. Pwede na kayo dito kahit dinaan eh.
Basta sila may isang sako lang isang sako.
Ang daming dumadaang bangus. Wala tayong nakukuha.
Pag ho, ba't puro lagi isang sako na isang sako?
Anong gagawin natin?
Papogi na lang.
Ilang oras sinuhuli yung gayon?
<laughs> Hintayin lang natin. So, hintayin nyo mga kosa, no? Nandiyan na yung mga bangus.
Yoko.
D J Jonas Sagayno Remix.
Hinihintay pa namin yung ano, yung tito ni Edgar, sa yung
Lolo.
lolo pala tsaka tito.
Si Tito ba ba yung lumabas na kanina?
Siya yung may dala ng mga bangus.
Ayun nga, wala na, wala na, wala na ito, nabenta na rin yata.
Kami maghanap ng bangos
Sabi kasi ni Lolo, alas diyes na ako punta dito.
Kaya habang wala pa,
sa lugar kung saan may Bangus Festival.
yung bagyo, kapag bagyo, Bangus Festival yan.
Kasi Lolo Berto?
Kaya yung bagyo dito may maganda at masamang dulot sa mga residente ng Laguna de Bay.
Saan ba natuloy si Lolo Berto? Saan? Ah, binigyan na ng mga alak yun eh.
Kasi kapag bagyo, ano eh, malakas yung huli ng mga bangus.
Parating na pala. Tina, papakiw na pala. Mamaya, mamaya pa ulit. Mga ano, mga alas diyes. Sabi kasi ni Lolo Berto, alas diyes.
Paling ko nito.
Wala, tawagan pa na naman ito.
O magpanggawa! Hop! Okay, lilinisin na ni Kosang Eder yung isda.
Ayun, parang support. Go Edgar, go Edgar, go!
Pre, oh. Bigay ni Olol, pre, oh.
Matik.
Matik yan. Matik na yan. Edgar, oh, naglawas na ng tagay ng lolo mo.
<laughs>